Yan oh. Dito sa bukid, libre ang langka. Ang manok nakikain din. Yan. Walang ano ngayon.
Bali man di ay ito.
Walang init. Kasi may ulan na naman parating. Yan, mukbang tayo. Kainan na. Itong manok nakikain din. So! Ah, mukbang din silang manok. Aga. Hoy! Alis kayo, alis kayong manok. Tulong-tulungan nilang langka. Itong manok na to. Yan, kain tayo, langka.
Mmm, sarap.